Pa, papakita pa ako sa inyo. Asa po si Papa? Ay, tinitignan pala yung kotse niya. <laughs> Ano ba ginagawa niya dyan?
May parang naging bago, napakakinis.
Kaya lang pa, may isa pong problema.
Ano?
Hello mga kadodoy, good morning sa inyo lahat. Ngayong araw na ito, samahan niyo ako, may pupuntahan po tayo. Pupuntahan ko kasi yung mekaniko ng kotse ni Papa. So ayan guys, nandito na ako ngayon dito sa pagawaan ng kotse kung saan si Papa lagi nagpapagawa ng kotse. Sobrang aga ko ngayon dito guys at excited na excited ako kasi lagi ko naririnig sinasabi ni Papa na yung kotse niya gusto niyang i-change oil pero di niya mapa-change oil. And lagi ko naririnig sa kanya na kapag dumadaan siya ng rough road, laging maingay yung sasakyan niya. <laughs> Pero ngayon, ang gagawin natin guys, aalisin natin lahat ng maingay dito sa sasakyan niya. Nagtanong na ako last time, sabi nung lalaki, yung daw mga shock nito hindi na gumagana. Kaya papalitan natin mga shock ni Papa ng bago. Yung sinasabi niya maingay ni makina niya, na kailangan niya na daw i-change oil. I-change oil natin ngayon. Tutuwa to si Papa kapag uwi ko mamaya. Maga-maga ako umalis and expected ko na hapon na ako makakauwi sa bahay. So ayan, samahan niyo ako guys.
Ang papalitan natin isang rack end. At saka dalawang lower ball joint at saka suspension bushing dalawa.
Change oil na rin natin kuya, ano?
Mamaya po pagkatapos natin ito.
Apo, sige po. So ayun guys, kakatapos lang gawin ng sasakyan ni Papa. <laughs> Excited na ako umuwi. Pero bago ako umuwi guys, testingin muna natin kung may ingay pa ba. Pero parang wala na ako naririnig na ingay. Bibitawan ko yung manibela. Hindi na siya kumakaliwa, hindi na siya kumakanan. <laughs> Okay na guys. So dadaan ko guys sa rough road. Ito ngayon tayo guys sa rough road. Rough road po itong kalsada na to. Dati kasi kapag nadadaan ako dito, maingay. Uy! Wala na. <laughs> Dati kasi guys, may nangangarolin po dito. Ibig sabihin may mga nagtatambol-tambol, tumutunog-tunog dito sa sasakyan ni Papa. Pero ngayon wala na guys. So ayan guys, okay na po lahat. Magkano po inabot lahat kuya?
11,850.
11,850 ang inabot po. Kuya. Kuya, maraming salamat po. God bless po. God bless. So ayun guys, nandito ako ngayon sa car wash. Papa-car wash natin ito guys bago natin isoli para pag sinuli na natin, matutuwa talaga si Papa ng sobra. So ayun guys, ginabi na po tayo. <laughs> Pauwi na tayo. Wallet check tayo. Ayan. Resibo po ang natira sa wallet po natin. <laughs> Wala natira sa wallet po natin guys. Kaya si Papa ngayon, siya nang maggagasolina sa sasakyan niya guys. <laughs> Pero ang mahalaga guys, napaayos po natin yung mga problema ni Papa sa sasakyan niya. Sobrang saya sa puso. And nawa matuwa si Papa. Ito na ako sa bahay guys. Keber, ano si Papa? Nasa kwarto? Pa. Wala po kayo napapansin sa kotse. Ayun. Malinis na malinis. Bagong car wash. <laughs> Makinang na makinang po yan. Ayan. Opo. Tsapa, papakita pa ako sa inyo.
Pinalitan mo. Tanan.
Kapag ka nadaan kayo ng rough road, hindi na <laughs> kakalog-kalog. Wala nang nangangaroling.
Ay, salamat sa Panginoon. Purihin ng Diyos.
Bago po yung shock niyan. Bago na rin lahat yung nandyan po.
Oh, suspension niya.
Opo, <laughs> suspension niya. Bago na lahat yan. Kahit po pumunta kayo sa malayo pa, kahit i-testing nyo, mapunta kayo sa rough road. Ngayon, pag dumaan kayo sa rough road, wala nang nangangaroling. <laughs> Wala nang aalog-alog dyan.
Wala na kumakalog-alog doon.
Lahat po yan, wala nang aalog-alog. Ma, asan po si Papa? Ay, tinitignan pala yung kotse niya. <laughs> Ma, ano ba ginagawa niya dyan?
May parang naging bago, napakakinis. Yung gulong.
Nag-stand niya po ba?
Ay, napakaganda ngayon. Napakalambot oh.
Pa!
Na lang yung ano. Ayos! Parang bago yung kotse ko ngayon.
<laughs> Sabi lagi sa kotse niya, tinanggal na agad yung luma. <laughs> Tinapon na agad yung luma. Lagi niyo kasi pinagagamit po sa amin yung sasakyan. Tinanggal mo na rin Mami Sara. <laughs> Mukhang pati si Mami Sara excited ha pa.
Praise God.
Okay na manubela. Meron ng paa. Mamaya may seat cover pa po. <laughs> Bagong looks ng sasakyan. Yung paanan po, ayan. Ayan, tapos may mga seat cover na guys. <laughs> Ayan po. Hanggang likod dyan. Akala ko tetesting niyo pa.
Eh, ikaw wala hinihintay, tara.
<laughs> Alam pa, yan po, yung sasakyan niyo na yan. Wala na, hindi na po nagwiwigil yan. Maganda ng manibelahan ngayon. Hindi na rin po matagtag sa lubak. Wala nang nangangaraling pagka dumaan po tayo sa lubak. Wala nang ingay. Wala na. Tapos wala na rin kayo po problemahin po sa langis dahil chinain oil na po natin kahapon niya.
Ayos.
Kaya lang pa, may isa pong problema.
Ano?
Simot po yung gasolina. <laughs> Ikaw po magkakarga ng gasolina.
Tumakbo ngayon. Sobrang ganda.
Saya po kayo pa.
Aba, sobrang saya. Saya, saya.
Thank you, Lord. Lagi ko naaalala yung mga sinasabi sa akin ni Papa. Hanggat kaya pang maramdaman ng mga mahal natin sa buhay ang mga bagay na gagawin natin, ipadama mo na. Dahil sa mundong ito, hindi habang panahon ay magkakasama tayo. Mapagpalang araw po at mag-ingat tayong lahat.